Dali, nandito, dami oh, ayan, lalaki. Dali nyo, lagayan, lagayan. Lagayan, lagayan, lagayan. Dami, dami, dami.
Lagayan, lagayan, lagayan.
Huwag niyo iangat, huwag niyo iangat. Ang dami oh.
Ito, laki oh.
Tama.
Dami.
Puno, puno. Kukunin ko yung basket. Lagayan, lagayan.
Dami.
Ito, magkatabi na oh.
Bilisan mo, lagayan. Oh, puno.
Puno, mga idol. Lalaki oh.
Grabe ba?
Galing.
Galing no?
Eh, ito lang, sa labas doon.
Puro karpa oh.
Sa labas.
Isa, dua, talo, empat, lima, enam, tujuh, 7, 20.
Doon sa labas doon.
Hindi ako naglagay niyan.
Doon sa labas, doon. Doon sa labas. Yun oh.
Huli.
Huli ka, balbon.
Nasaan yung kasama ko taga-dapot? Akala ko magdadapot ka.
Ayan. Patay na.
Lagayan.
Ala.
Ah, kinuha ni Jemerson, kinuha ni Jemerson.
Ayan. Talsik yan yung camera mo.
Ayan na, ayan na.
Angat mo nga, angat mo nga, angat mo nga.
Ah, kuhanin mo lagayan.
Angat mo nga.
Doon oh.
Ayan na.
Ayan na, ayan na. Soy, lapit mo, Soy. Yan, para hindi makaano.
Grabe, laki oh. Yan oh.
Oh,
Karpa lang, grabe yung
Oh, atras, atras, atras.
pahawakan mo yan naman kamera.
karpa oh.
Atras, atras, atras.
Grabe yung karpa oh.
Video.
Oh, palusot na to.
Para makaano lahat.
Hindi, apakan nyo yung gilid ng ano. Para hindi makalabas.
Pakan daw natin yung gilid. Ayun, laki oh. Ah, lalaki yan.
Oh, haba oh.
Mahaba, mahaba.
Ha?
Hindi, ano yan? Tuloki.
Uy, nakawala na yung mga malaki. Nakawala na mga idol.
Babs, dito, dalawa, dalawa, dito.
Nakawala na, nakawala na, nakawala na oh.
Dalawa, magkatabi yan. Nawala na isa.
Nakawala na isda.
Nawala na isa, wala na. Lumabas. Dalawa yung kanina eh.
Yan nga.
Ba't kukunti na?
Hindi, nakawala na yung isa. Nakalpas.
Ang dami kayo na.
Baka nila banda.
Isa ko na dito. Dami.
Lumabas yung isa, magkatabi na yun eh.
Dami yun ah.
Oo, kaya nga.
Oh, ang dami ah. Ba't ilan lang?
Pulas, pumulas na yung dalawa.
Sa likod, sa likod, sa likod.
Wala, ayan na yung dala.
Ano?
Ito, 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 ito.
Hindi pala oh. Ito, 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 ito. Ito.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Oh, lalabas. Ito sa labas to. Ito sa labas. Yan.
Nice. Tinakluban na. Very good, very good.
Sa loob ng kanyan.
Ito isa, dakmay mo ito siya. Oh.
Sa loob. Ito pa. Ito. Maliit. Tatlo. Dalawa pa rin.
Isang hagis lang yan.
Ah, ito na.
Oh, dito isa. Isa ka, sabay. Eh, lagay, lagay, baldi, baldi.
Ayan, takluban mo na, Soy. May pa isa.
Oo.
Lumabas, ayun isa.
Saan lumabas ito?
Tilapia.
Dito, dito, oh, dito. Dito, sir, dito.
Yung 18 sana yun, huli lahat.
Yeah.
Huli lahat yun, hindi makakawala yun.
Ang ganda.
Grabe ba?
Grabe, oy.
Dollar.
Dami. Dural.